Mapagpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan, mapagpalang hapon guys. Nandito tayo sa Balintawak. Bibili lang tayo ng ulam na buto-buto. Kailangan natin magsinigang na buto-buto. Ito. 250 daw isang kilo sabi ni Kuya. At galing tayo sa trabaho, nagdumaan lang ako dito sa akin sa Balintawak. Ayan, mapagpalang hapon. Nandito tayo sa Balintawak. At bibili tayo guys ng ulam para sa panghapunan natin mamaya. Ayan. Bibili lang tayo ng ulam. Di kuya, bigyan mo ako ng isa't kala. Pili lang tayo guys. Yung ano. Waiting. Bibili lang tayo ng pang sinigang.
5 piraso, 50.
Ito kaya. Mura lang ang kuya paninda oh. Ayan, marami ano dito. Pang ulam, ulam. Magkano kaya yan kuya? Ha? 295. Ayan, 295 daw. Sige, sap-sap mo lang. Okay. Chop. Okay. Oh, wag mo lang masyado lakihan. Pansinigang. Wag masyado lakihan kasi matagal na no. Yung buto lang, yung buto. Ayan. Yun, tama yun. Pwede mano ka no? Pwede mano? Ah. Ayan guys, nandito tayo sa Balintawak. Maraming namimili. Kunti pa lang tao kasi Oh, mamaya yan pagkagabi. Sa manok kuya magkano? 190. Ayan, dito tayo bumili kang kuya. Pang bili ng baboy. Bro, pa doble ah. Naka ano ako? Naka-bike ako. Yung may hawak ka na lang baka. Ayan sa likod ko guys, maraming
260.
ikot pa tayo. Bili lang tayo ng ulam. Marami. Konti pa lang tao. Mamaya, punong-puno na yan. Thank you. Oh, salamat ah. Bili tayo ng gulay. Gawa tayo ng gulay. Dito tayo bibili ng gulay.
Bibili tayo ng gulay. Nay, magkano ang repolyo?
Ano, 30 kalahati.
Ha?
30 kalahati.
30 kalahati. Sige.
Ito nga, oh, ito, pitsay Baguio daw, sibuyas.
Sige na, oh. Oh, yan.
Ano benta mo niya?
Yan, dalawa.
Tatagal sa akin yan eh. Ayan, oh, ayan, oh, yung mga maitim na yan. Bibilang sa akin na yun. Glenda Luya. Ayun, Glenda, Glenda.
Magkano yun, Nay? Sige lang po.
Mura. Mura, mura pa ka nandito.
Ay, dito na magkano?
20 yan.
Ha?
20.
Oh. Hiwalay mo lang. Hiwalay, huwag mo sama.
Tingnan ko nga yung luma mo. Tingnan ko yung luma mo. Tapon mo lang ang araw.
Oh, sige na, Nay.
Ang mura yan.
Magkano po?
65 lang.
Sige. Ayan. Nakabili na tayo ng ulam. Ito na tayo dumaan. Wala naman. Kunti pa lang ang tao.
Balik tayo dito, baka mayroon pa tayo gustong bilhin. Bibili lang tayo. Dito na tayo guys, dadaan. Dito na tayo sa loob ng EDSA. Dito na, EDSA na tayo. Ayan guys, dito sa EDSA at pauwi na tayo. Ayan guys, yung binili natin sa Balintawak na ulam. Lulutuin na natin ito. Ito yung gulay, ito yung sibuyas, ito natin nilagay, ito yung patatas. Ito naman yung ulam na pinakuluan ko muna. Ito, yung buto-buto. Yung binili natin ngayon sa Balintawak. Ayan. Si gusto natin sa may sabaw, ayan. Nilagyan ko kutsara para lumambot. Para saglit lang lumambot yung karne. Kasi buto-buto to eh. Ayan. Palambutin natin, tapos mamaya ang luto natin dito ay linagang buto-buto. Ayan.
Ayun guys, paluto na yung nilagang buto-buto. Ayan. Malapit na. Ayun o. Wow. Oh. Ayun o, buto-buto sarap oh. Kumukulo-kulo oh. Kaso mali lang yung hiwa ng anak ko ng ano, repolyo. Ayan oh. Wow, sarap. Galing yung video natin kanina sa Balintawak yun. Ako nagluto na. Ayan oh. Buto-buto. Kasi may mga hangover kanina. Ayan. Ayan. Malapit na tayo kumain guys. Anong oras na? Tagal din ako nagluto, isang oras mahigit. Ayun guys, hanggang dito na natin yung video. Kakain na tayo. Bye bye. God bless you all.